Sa viewers natin, so meron siyang katanungan tungkol dito sa ating setup sa dalawang amplifier dito sa ating mixer. So dun sa unang video natin idol, ano, kung ano ba daw mas maganda, yung naka-sub out dito or line out sa isang amplifier papunta dito sa pangalawang amplifier, o yung left channel at saka right channel tigi isang amplifier. So ito lang siya idol, ano, halimbawa itong ating setup. So ginamit natin dito yung right channel napunta sa isa nating amplifier, yung left channel naman sa isa nating amplifier. So dito idol, ang pinagkaiba lang nito kasi kanya-kanyang signal input yung ating amplifier. So hindi maapektuhan yung bawat isa, no. So kung ano ang volume natin dito, yan ang volume natin. So yung ibang setup na pinakita natin, yung naka-line out tayo dito idol, ano, halimbawa gagamit tayo ng ibang connector dito. Itong ginamit kasi natin na connector dito, 6.35 ito to dual RCA, ano. So dalawa po yan, left at saka right channel sa tig-isa nating amplifier. Ito 6.35 to dual RCA. So halimbawa nag main output tayo dito sa ating mixer. So papuntahin natin ito sa isa nating amplifier. Dapat yung una nating amplifier mayroong line out or sub out. So audio input muna tayo, ano. Ayan. So may pinagkaiba nito idol sa ating setup. Nagiging kontrolado ng ating amplifier yung pangalawa. So katulad nito, RCA to RCA na yung ginamit natin dito sa line out. Ayan, line out papunta sa audio input ng pangalawa nating amplifier. So BCD. Ayan. So ito idol ay halimbawa natin na connection. So ito idol, halimbawa ito na, ano, pag walang volume itong unang amplifier natin, kahit naka-volume yung pangalawa nating amplifier, hindi tutunog yan dahil naka-line out connection tayo. So magiging kontrolado ng una nating amplifier itong pangalawa basta naka-line out connection tayo dito papunta sa audio input ng ating pangalawang amplifier. Pinagkaiba na idol ang ating connection, ano, yung naka-line out tayo dito. Kaya yung iba gumagamit ng splitter. So ginagamit natin kanina yung nauna, yung left channel para sa isang amplifier. So pwede tayo gumamit ng splitter naman dyan para kanya-kanyang input yung ating amplifier. So hindi magiging apektado yung pangalawa kahit anong volume nitong una nating amplifier.